Nakatayo ka pa rin ng tuwid sa umaga. Malinaw pa ang isip mo. At may sigla ka pa ring magpatuloy araw-araw. Mga palatandaan ba ito na posible kang maabot ang 90 anyos o higit pa? Hindi ito hula o swerte lamang. Ang siyensya ay nagsasabing may mga tiyak na senyales sa katawan, ugali at kaisipan ng tao na nagpapahiwatig ng mahabang buhay. Hindi lang genetics ang dahilan, malaking bahagi ay nakasalalay sa paraan ng pamumuhay, pananaw sa mundo at relasyon natin sa sarili at sa ibang tao. Samahan mo ako hanggang dulo dahil baka ikaw ay isa sa mga taong itinakdang mabuhay ng mahaba. Una, natural na sigla kahit hindi ka na bumabata. Isa sa mga unang palatandaan ng mahabang buhay ay ang pagkakaroon ng natural na sigla araw-araw. Hindi ito nangangahulugang walang sakit o pananakit. Lahat ng seniors ay may karanasan ng kirot o pangangalay. Pero kung may nararamdaman kang enerhiya tuwing umaga, kaya mong kumilos, maglakad at mag-ayos ng sarili ng hindi umaasa sa iba, malaking palatandaan ito na aktibo pa rin ang energy systems ng katawan mo. Kapag gising ka sa umaga at kaya mong kumilos ng walang pakipaghirap, ibig sabihin maayos pa ang funksyon ng mga vital organs mo, ang puso, baga at utak. Ayon sa pag-aaral sa Journal of Gerontology noong 2022, ang mga taong may consistent energy levels ay may mas mataas na chance na maabot ang 90 anyos dahil sa stable na cardiovascular at respiratory function. Dalawa, maayos na tulog gabi-gabi. Habang tumatanda, marami ang nahihirapang matulog. Pero kung natutulog ka pa rin ng 6 hanggang 8 oras gabi-gabi at gumigising na hindi bugbog ang katawan, palatandaan ito na stable ang hormones mo at hindi overworked ang nervous system mo. Ang maayos na tulog ay hindi lang nagpapahinga sa katawan. Ito rin ang oras kung kailan nagsasagawa ng internal repair ang immune system, utak at atay. Ayon sa research sa Sleep Medicine Journal, ang mga seniors na may mahimbing na tulog ay may mas mababa na risk ng dementia at cardiovascular disease. Kapag mahimbing ang tulog mo gabi-gabi, senyales ito na ang katawan mo ay nagpapagaling sa sarili at may mataas kang tsansa na mabuhay ng mas matagal. Tatlo, malinaw pa rin ang memorya at cognitive function. Hindi ito nangangahulugang photographic memory. Pero kung natatandaan mo pa rin ang pangalan ng mga apo mo, ang importante na petsa, o kung saan mo nilagay ang mga gamit mo, senyales ito na malusog pa rin ang cognitive function ng utak mo. Ang Alzheimer's at dementia ay karaniwang sanhi ng biglaang pagbagsak ng katawan ng mga matatanda. Pero kung hanggang ngayon ay malinaw pa rin ang isip mo, mabilis ka pa ring makaintindi ng mga usapan at nakakonect pa rin sa mga alaala mo, malaki ang tsansa mong mabuhay ng lampas 90.
Ayon sa Neurology Journal, ang utak ang sentro ng lahat ng funksyon ng katawan. Kapag matibay pa rin ito, halos lahat ng organ systems mo ay gumagana pa ng maayos. 4. Kaya mo pa ring tumawa at makipagbiruan. Parang mababaw pakinggan, pero ang kakayahang tumawa ay isang underrated indicator ng emotional at physical health. Kung ang isang senior ay marunong pa ring tumawa, makisama, makipagbiruan o matawa sa sariling kwento, ibig sabihin ang utak niya ay hindi depressed, ang puso niya ay hindi laging stressed at ang immune system niya ay hindi overloaded. Ayon sa pag-aaral sa Psychological Science Journal, ang mga taong may malusog na social life at sense of humor ay mas kaunti ang risk ng heart disease, depression at early death. Kapag kaya mo pa ring umiti sa gitna ng problema, may inner strength kang hindi basta-basta naubos. 5. May layunin pa sa buhay. Hindi ito kailangang maging malaki o grand. Kahit simpleng layunin tulad ng pag-alaga ng apo, pagtatanim ng halaman o pagdasal araw-araw para sa pamilya, yan ay nagbibigay ng direction sa buhay mo. Ang mga matatandang may dahilan para bumangon sa umaga, kahit retired na ay mas tumatagal. Ayon sa research sa psychological science, kapag wala ng silbi ang pakiramdam mo sa sarili mo, bumabagal ang funksyon ng katawan, bumaba ang gana kumain at humina ang immune response. Pero kapag alam mo may halaga ka pa, may epekto ka pa sa iba, lumalakas muli ang loob at ang katawan. 6. Kakayahang maglakad ng hindi hinhinal. Kahit mabagal na, kung kaya mo pa ring maglakad ng ilang minuto araw-araw, ibig sabihin buo pa rin ang coordination ng katawan mo, mula utak hanggang buto, kalamnan at balance. Ang walking speed ng isang senior ay isa sa pinaka-accurate na predictor ng longevity ayon sa mga doktor. Hindi kailangan mabilis ang lakad mo. Ang mahalaga ay tuloy-tuloy, stable at may RAYTM. Kapag kaya mo pang maglakad sa loob ng bahay o sa labas ng walang takot na madulas o matumba, malaking senyales ito na functional pa ang nervous system at musculoskeletal strength mo. 7. Maayos na digestion at gut health. Kung ang tiyan mo ay hindi bloated, hindi ka hirap sa pagdumi at hindi ka palaging may acid reflux o hyperacidity, senyales ito na mahusay pa rin ang function ng gastrointestinal system mo. Malaki ang koneksyon ng gut health sa immune system at mental health. Ayon sa Gut Microbes Journal noong 2023, ang katawan na marunong pang mag-breakdown at mag-absorb ng nutrients ay may mas mataas na kakayahang lumaban sa sakit at mag-regenerate ng cells. Kaya kung regular ang bowel movement mo, hindi ka madaling sumasakit ang tiyan at hindi ka nangangailangan ng gamot para sa tiyan araw-araw, may magandang tsansa kang mabuhay ng mahaba. 8. Kakayahang mag-adjust sa stress.
Hindi ka na bata pero kung marunong ka pa ring huminga ng malalim kapag may problema, kung hindi ka agad nagagalit sa maliit na bagay, at kung kaya mong i-manage ang emosyon mo sa gitna ng tensyon, yan ay senyales ng emotional maturity at psychological stability. Ang stress ang isa sa pinakamalalaking silent killers. Pero kung ang puso mo ay kalmado kahit may gulo sa paligid, mas mababa ang inflammation sa katawan mo, mas maganda ang blood pressure at mas tahimik ang utak mo. Lahat ito ay factors sa pagkakaroon ng long life. 9. May spiritual life at inner peace. Kung ikaw ay isa sa mga seniors na may spiritual life, hindi lang basta nagsisimba kundi may personal na pananampalataya, dasal at panloob na kapayapaan, mas mataas rin ang posibilidad na humaba ang buhay mo. Hindi ito tungkol sa relihiyon lang. Ang tinutukoy dito ay yung sense of inner peace na galing sa paniniwala na may mas mataas na layunin ang buhay. Ayon sa Journal of Religion and Health, ang ganitong klase ng pananampalataya ay nagbibigay ng resilience sa katawan at isipan lalo na sa panahon ng matitinding pagsubok. Ang mga seniors na may spiritual grounding ay mas bihira ma-depress, mas mabilis gumaling at mas matatag sa physical challenges ng katandaan. 10. Consistent na appetite at gana sa pagkain. Kapag ang isang senior ay patuloy pa ring nagugutom sa tamang oras, may gana pa ring kumain ng prutas, gulay at masustansyang pagkain, ito ay indikasyon na gumagana pa ng maayos ang digestive system, hormones at metabolism. Isa sa mga dahilan kung bakit bumabagsak ang kalusugan ng mga matatanda ay dahil sa pagkawala ng gana na madalas na uwi sa malnutrition, weight loss at panghihina. Pero kung ang katawan mo ay humihingi pa rin ng sustansya at tinatanggap ito ng walang problema, malaki ang chance na active pa ang mga pangunahing organ systems mo. Mga bonus na palatandaan. Bukod sa 10, may ilang bonus na palatandaan din na dapat bantayan. Una, ang kalinawan ng pagsasalita. Kung kaya mo pang magkwento ng buo, hindi ka basta-basta na utal at naintindihan ka pa rin ng kausap mo. Ibig sabihin malinaw pa rin ang koneksyon ng utak mo sa dila, tenga at bibig. Pangalawa, ang kakayahang magpatawad. Kapag may edad ka na pero hindi mo pa rin bitbit ang galit mo sa nakaraan, at marunong ka nang mag-let go ng mga hinanakit, ibig sabihin buo pa ang puso mo. Ang puso na hindi puno ng galit ay hindi madaling mapagod. Pangatlo, ang pagkakaroon ng pag-asa sa bawat araw. Ang mga seniors na umaabot ng higit 90 anyos ay madalas hindi perpekto ang buhay, pero sa kabila ng mga pagdurusa, nakakakita pa rin sila ng liwanag. Hindi sila nabubuhay sa galit o panghihinayang. Ang pinipili nila ay makita kung ano ang mayroon pa, hindi kung ano ang nawala. Mga pisikal na palatandaan. May mga panlabas na palatandaan din na konektado sa panloob na kalusugan. Kung ang balat mo ay hindi sobrang tuyo, hindi madalas na nangati at hindi naninigas ang mga palad at talampakan, palatandaan ito na maayos ang sirkulasyon ng dugo at liver function. Kung ang puti ng mata mo ay hindi naninilaw at malinaw pa rin ang paningin, Senyales din ito na hindi gaanong naapektuhan ang liver, kidney at blood vessels. Maraming matatanda ang hindi napapansin na ang mata at balat ay parang mirror ng kalusugan sa loob. Ang kalusugan ng ngipin at gilagid ay hindi rin dapat maliitin. Ayon sa ilang pag-aaral sa American Journal of Cardiology, ang mga taong may malinis na bibig, hindi nananilaw na hininga at may intact pang ilang natural teeth, kahit sa katandaan ay may mas mababang risk ng heart disease at dementia. Normal na tibok ng puso. Kung hindi ka palaging kinakabahan, hindi ka madaling hinhinal at hindi ka biglang napapagod kahit nakaupo lang, senyales ito na ang puso mo ay hindi under stress. Ang resting heart rate ng mga seniors na malusog ay kadalasan nasa 60 to 80 beats per minute. Kapag relax ang puso mo kahit walang ginagawa, malaki ang posibilidad na hindi pa ito pinalya. Emotional intelligence at social connection. Ang kakayahang makiramay sa emosyon ng ibang tao ay isa ring palatandaan ng malusog na aging. Kapag sensitibo ka pa rin sa nararamdaman ng iba, marunong ka pang makinig at hindi agad nagtataas ng boses, ibig sabihin buo pa rin ang emotional intelligence mo. Ayon sa mga eksperto sa gerontology, ang mga seniors na marunong pang makiramdam, makibagay at magpatawad ay may mas kaunting cortisol sa katawan, mas relaxed ang nervous system, mas maganda ang blood pressure at mas konti ang inflammation. Disiplina sa sarili. Ang kalinisan sa katawan at kapaligiran ay malaking palatandaan din kapag kahit may edad ka na, pinapanatili mo pa ring malinis ang sarili mo, nagpapalit ng damit araw-araw, nagsusuklay ng buhok at nagsisipilyo. Ibig sabihin may awareness ka pa rin sa sarili mo at may disiplina kang ipinagpapatuloy. Kasama rin dito ang disiplina sa pagkain at pag-inom. Kung hindi ka na umiinom ng soft drinks, hindi ka na palaging kumakain ng instant noodles, at marunong ka nang umiwas sa matatamis at maalat, senyales ito na natuto na ang katawan mo na makinig sa tamang pangangailangan. Kakayahang magpasalamat. Ang simpleng pag-appreciate sa araw-araw kahit gaano kaliit ay nagpapalakas ng loob at katawan ng isang senior. Kapag marunong ka pa ring magpasalamat sa pagkain, sa hangin, sa araw, sa pamilya kahit may mga naramdaman kang sakit, senyales ito na buo pa ang emotional resilience mo. Ang gratitude ay hindi lang virtue, isa rin itong powerful stress reducer. Ayon sa research sa psychological science, kapag natututo tayong magpasalamat, bumababa ang tensyon sa katawan, bumabagal ang tibok ng puso at mas lumalalim ang paghinga. Tibay ng loob sa karamdaman. Hindi lahat ng taong umaabot sa 90 ay walang sakit. Ang pagkakaiba nila ay kung paano nila dalhin ang sakit na meron sila. May mga taong kahit may diabetes, arthritis o high blood pressure ay hindi umaayaw, hindi laging nagrereklamo at hindi basta-basta sumusuko. Ang ganitong mindset ay nagpapalakas hindi lang sa isip kundi sa mismong katawan. Ang utak ay may direktang koneksyon sa immune system. Kapag naniniwala kang kaya mo, mas lumalaban ang katawan mo. Sa lahat ng palatandaan ng mahabang buhay, may isang bagay na pinakahalaga, ang pagkakaroon ng kakayahang makakita ng pag-asa sa bawat araw.
Ang mga seniors na umaabot ng higit 90 anyos ay hindi perpekto ang buhay, pero sa kabila ng lahat, nakakakita pa rin sila ng liwanag. Hindi controlled natin kung kailan matatapos ang buhay, pero controlled natin kung paano tayo mabubuhay habang nandito pa. Kung ikaw ay may mga palatandaang nabanggit natin ngayon, yakapin mo ito at ipagpatuloy mo dahil baka hindi mo alam, isa ka na sa mga taong itinakdang mabuhay ng mahaba. Kung may natutunan ka sa video na ito, ibahagi mo sa pamilya at mga kaibigan mo. May sariling karanasan tungkol sa mahabang buhay? Ikwento mo sa comments. Maraming salamat at sana sa bawat araw mo, maalala mong marami ka pang mararating.